Dahil agtudtudo, magluluto ako ng ulam na may digo-digo. Heto lang naman, oh, kukod ng rhino. Tignan niyo naman, oh, yung lasag niya, nakayelyelo pero wala siyang gaanong taba, kasla kenka. Nela, rinamanan ko, okay saba, nakabarbara pala ka. Bagong araw, bagong video na naman, Manong nyo Sikyo nagbabalik. Welcome na naman kayo sa panibagong serye ng buhay ko bilang off-duty guard. Meron ngang nag-donate sa akin ng kukod ng Rhino kasi nga nalaman niya na wala pa kaming sweldo. For the go! Kaya nga naman, heto ang lulutuin natin for today's video. At syempre, mga beshi waknes ko, hinasa ko muna yung pamanang itak sa akin ng aking lolong si Andres Bonifacio. Yes, trueness, mga beshi waknes ko, napakatagal na sa akin itong itak na to pero madalang ko lang kasi siyang asahin. Hindi gaya ng boyfriend mo, hindi pa kayo nagtatagal pero yung ano niya gusto na nang hihasa sa'yo, nela. Ay, syempre, flex din natin tong aso natin na si Karatokte. O, di ba? Ang ganda ng pangalan niya. For the go talaga. Blinotorch ko lang ito ng kaunti para naman magkaroon siya ng smoky flavor. Nga kasla kanyam, ta pay-od mo nakasangsanger. Tapos kinuskusan ko ng kutsilyo para naman matanggal yung mga tikab nito. Kinuskusan ko nga ng kinuskusan hanggang sa pimmuraw isuna. O, di ba? No koma magkasta ti ubraem, napudaw ka met ngamin nga talaga. Ngem haanka met la ngamin agludludlod, inya met tenan. Tapos binuguan ko na siya para kahit papano matanggal yung mga bakterya niya. Yung isa kasi dyan, nakaal-alsem yung pay-od niya. Nela. <laughs> Saka ko tinagbat-tagbat ito ng bite size, yung sakto lang yung liit at laki. Yung sayo parang ano ng baby. <laughs> Nela. Tignan nyo naman, mga beshi waknes ko, napakabilis kong magtrabaho kapag naka-fast forward yung cellphone ko. Tapos itong lasag niya, nakayelyelo, karne ba talaga ito ng rhino? Basta, di kamo. Tapos halos puro laman, wala siyang taba. Haan nga kasla kaniam, nakatabtaba ka, nag-exercise ka man. Tapos insaan ko na, naglagay nga lang pala ako dito ng bawang, lasuna, kamatis, paria, okay saba. <laughs> Nala si ate man. Inkirog ko lang ng kaunti kasi nga heto yung trip ko, mga uncle ken auntie. Saka ko ito linagyan ng tubig na isang drum. Paalala lang po, meron po tayong kanya-kanyang pamamaraan ng pagluluto. Pero kung may alam kayo na mas masarap na luto nito, huwag po kayong mahihiyang mag-comment sa baba. At kung sakaling meron na namang magbigay sa atin ng ganito, ganun ang gagawin nating luto for the go. Lauya nga pala ang luto na gagawin ko for today's video. Marami akong linagay na tubig dito kasi ang kulba-kulbet mo. Makalipas nga ng ilang oras na pagluluto ay heto na, the moment of truth, titikman na kita, Joshua. <laughs> Nela. Very excited na nga ako sa part na to kasi makakatikim na naman ako ng ibang tao, nela. Makakatikim na naman ako ng ibang luto. Karne pa ng alingo, nela, ang gayam rhino pala. Dahil napakakulbet nga naman niya talaga ay nagpunta muna ako dito sa may Arnox para bumili ng special fried chicken nila na manok. Heto na muna ang uulamin namin ngayong tanghalian. Fast forward na nga tayo, mga beshi waknes ko, hapon na nung part na to, naglagay nga rin pala ako ng repolyo para pampaimas ko. Ay ala, feeling. Kaya ano pang hinihintay niyo, mga beshi waknes ko? Tara, kain po tayo. Unang kagat para sa pangarap. Nay, alam mo, kisaba natinnag pay lang. At dahil natinnag nga yung unang isubo ko sana, ay flex ko muna tong ulam ko. O, tignan nyo naman, o, ang sarap-sarap ko. Ni ala.
Puyot, sabay pa-cute, puyot, sabay pa-cute. Ay, <laughs> nag-cute yung dimple ko nga talaga. At heto na nga yung pinakahihintay ko, unang kagat para sa pangarap. Pow, nagsarap.
Sana all.
Ako'y napa-thumbs up. Umay kayon kabulon, ta mangan tayon. Kung nanonood ka pa rin hanggang ngayon, kung maaari ay pa-comment kung saan lugar nyo para malaman ko kung saan umabot tong video na to. At sa mga gusto pong magpa-shoutout, huwag mahiyang mag-comment po sa baba. At syempre mga beshi waknes ko, bago magkalimutan, mega love shoutout po kay Ilocanong Gala. Alakas tan nagaduman na ibaga ko, no bigat man, I love you today, tomorrow, and yesterday. <laughs> Hi!
Sarap. Quality.